Hello guys, good morning, good morning. Magandang buhay, mga kapatid. So anyway, ang inyong kapatid ay nandito ngayon sa Cauayan Airport. Tayo ay maghahatid na naman ng ano, ng ating kapatid pabalik sa kanilang trabaho. Ang aking sister, which is babalik na siya sa Hong Kong. So ayan, dito tayo ngayon, mga kapatid, sa labas ng airport. So ito, habang wala pa yung schedule niya sa pagpa-flight, mag-vlog muna tayo kahit ano lang, saglit lang. So ayan guys, ihahatid na natin yung ano, yung sister natin, ang aking kapatid na si Shasha, papuntang Hong Kong. So ayan guys, hatid na natin sa ano, sa loob. Samahan nyo na lang ako, guys. Bye bye. Hey guys, kunay mo ito na. Say hi to my vlog, kunay ito. <laughs> Le, le, le. <laughs> Abay. <laughs> Vlog na ito, ini. So, ayan guys, my sister's pabalik na sa Hong Kong sa kanyang trabaho. So, Lord, bless my sister. Bless her, bless her, Lord, bless her, Lord. Amen, Jesus Christ.
So ayan guys, tayo ay maghahatid na ng ano, ng ating kapatid na pabalik na sa kanyang trabaho. So ayan guys, kadalasan mahirap, ito yung pinakamahirap, no? Pinakamahirap na part ng buhay, yung maghahatid ka, yung aalis ka. Ayan, sa inyo mga kakabsat, ano yung pakiramdam nyo pag kayo ay may kapatid na aalis or nanay na aalis or tatay na aalis, di ba ang sakit? Mas masakit pa sa breakup, ganon. <laughs> Pero anyway, kakabsat, ayan, wala tayong magagawa kundi magsakripisyo, magtiis. Kailangan lang natin ay lumaban at mag-pray kay God para sa ganun ay lagi tayong gagabayan saan man tayo pumunta. So ayan guys, punta na tayo sa ano, sa harap at ating ihatid ng ating sister. So ayan, magpre-pray lang tayo lagi kay God para gabayan tayo. Kasi bilang isang OFW, kasi si God lang talaga ang ating ano, ang ating kakampi at maggagabay sa atin. Yan. Kasi ako ay isang OFW din na naging ganito din yung pakiramdam. Mahirap talaga yung umalis kasi masakit, kasi yun nga, trabaho lang yung inaatupag, trabaho lang, puro trabaho. Hindi bali dito sa Pilipinas, marami kang pupuntahan, marami kang pagkakaabalahan, samantalang kapag nandun ka sa ibang bansa is sarili mo lang talaga yung ano, yung asikasuhin mo, yung talagang walang ibang mag-aalaga kundi ang iyong sarili lamang. Yan. Ganyan talaga pag ma-hospital ka is Ikaw lang din yung ano, yung magpapa-hospital sa sarili mo kasi yan is naranasan ko na din sa buhay ko kasi although 10 years naman din ako doon. So ayan, ganyan talaga ang buhay. Ayan, keep on praying lang tayo.
Guys, ano din, nakakaiyak din maghatid, no? Kasi ito na yung part na masakit kasi maghatid ka na ng paalis. Mahirap din mag, ano, yung maghatid kasi iyak ka din. So, be strong lang.
Be not dismayed, whate'er betide, God will take care of you. Beneath his wings of love abide, God will take care of you. God will take care of you through every day or all the way. He will take care of you. God will take care of you.
So ayan guys, nihatid na namin ng aking sister. So ayan, maraming salamat sa iyong ano, panonood mga tropa, mga lods. So ako ay magpapaalam na din kasi uwi na din kami. So kasi ano, magbibiyahe na naman kami pauwi. So ayan mga tropa, mga kapatid, ayan, maraming salamat sa iyong mga suporta dyan.